Hello guys, shout out po sa lahat. Ayan. Ito po yung simpleng hapunan ng kadama or O F W. Ayan, pansit canton, rice. Siyempre di mawala ang rice. Ayan yung hotdog. Nilalagay na namin sa caster. Siyempre, special din yung dessert namin. Strawberry with chocolate. O, diba? Tara, samahan nyo kaming kumain. Ay, ako lang pala kasi yung kasama ko hindi pa pinapapasok ng, am ng amo namin. Nagbantay pa ng alaga niya. Eh, tara, let's eat. Tara guys, kain. Eh, kakain na po tayo. Hukad tagkanon. Charot. Kain. Hapunan, hapunan ko pa to. Yung kasama ko di, wala pa dito. Sa ano pa. Titirhan ko na lang yung kasama ko. Baka iiyak. Charot. Ayan. Kain tayo. Punon tani atong plato. Isahang hukad ba? Hmm. Isahang hukad. Tabunan na itong balik eh. Itong kauban. Ayan. Magkinamot ta oy. Kaluoy po sa akong kauban. Wala pa. Mag-uban unta mi kuan, gigutom naman ko. Gutom na jud ko. Sorry Rosie. Di ko na kaya. Hmm, di ba? Oh. Buhi ng pobre. Kain po. Agoy, nahulog akong hotdog. Walang lamisa eh. Wala ka, ang saan eh. Ito lang ubusin ko eh. Isang plato. Puno ba? Isahan na.
Yung kasama ko, di pa iniwan, di pa anano ng amo niya. Amo niya, amo pala namin. Di pa binitawan. Uyak na yun. Lagot na yun. Gutom na, gutom na po yun ba? Gutom. Mm-hmm. Namiss ko na yung hotdog. Hotdog niya. Yung charot. Joke lang. Diba? Manggawas sud atong bilbil basta ano kaon. Puno na. Puno yung plato. Ubusin. Tapos ubos. Hindi halatang gutom. Kain po tayo. Shout out na lang po sa lahat.
Ganito lang. Kain lang, kain, kain. Gay, binhod. Kita ang katong singit ani ron. La, naglaka na. Mali, mali. Ganun na lang. Hindi masyadong makita ang singit. Walay cut-cut ni. Dire-diretso. Walang edit-edit. Diretsuhan to, diretsuhan.
Ayan, o di ba? Ubos ang isang plato, guys. Ayan, dito nagtatapos ang ating ano, ang ating kainan. Ay, kainan. Sana all may kainan. Ayan, thank you po sa inyong pag ano, pagsubaybay at pagpapan at panunood sa ating video. Nagkabulol-bulol ako habang nabusog na. Bye guys!